Hey, what's up mga sir? It's Megan Sir Gad. Meron lang akong gustong i-share sa inyo. Pina-install ko na yung aking nabiling shock dito sa likod, dito sa aking motor sa Yamaha Aerox. Kasi nga nag-leak na yung aking shock sa likod, so nagpalit na ako. Tapos nagpa-change oil na rin ako and then nagpa-C V T cleaning. So, gusto ko lang kayong i-update sa, sa shock kasi may nagtanong sa akin kumusta daw yung performance. So since bago pa, medyo hindi na siya tulad ng dati na ma-play yung baba, taas baba na kahit maliit na humps. So, para siyang bago na, bago naman talaga yung shock eh. Para siya yung bagong kuha ng motor na medyo matagtag sa likod kasi virgin pa yung spring eh, no? Pero kapag meron namang angkas, okay naman. Pe-play naman siya na maayos. Pero hindi tulad ng dati na yung nag-leak na pag nag-play tumutukod na. So ngayon hindi. Tapos yung forma ng Aerox bumalik sa dati. Hindi na siya yung nakababa kasi Aerox, alam niyo naman, parang naka-elevated yung likod, no? So yung dati kasi yung aking shock na, na nag-leak, medyo bumaba yung likod. So ngayon, ano na, umangat na ulit siya. Parang siyang pato. <laughs> Bumalik yung forma, parang ganun. Ayoko kasi yung naka-lowered yung motor eh. Gusto ko standard lang, stock lang. Okay naman sa takbo, eh, hindi na ako nag-aalala na kapag may humps sa tukod siya or may some, may biglang hindi, hindi even yung kalsada na bigla siyang yumuyugyug sa likod, hindi na. Lalo na kung may angkas, hindi na siya ganun. Yung pinalit ko pa rin na shock dito is yung stock. Dito merong konting pa-humps. Ito. Hindi na siya yung tumutukod. Alright, so I guess hanggang dito lang yung vlog na to. Update lang naman sa shock. So again, this is Sir Gad. Ingat po tayong lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Peace yo.